Dito na ako guys, naligo na rin ako ng ulan guys ngayong umaga. At malakas talaga ang hangin. At ayan, nagpakaulan na rin ako. Nali, kanina pa ako naligo guys ng ulan ngayong umaga. Kaya dito nagagala lang din ako na pumunta dito at pasyalan yung lugar na pinagbahaan. Dahil ano talaga guys, malakas na talaga ang ulan. Nandito walang tigil at hapon na to guys, alas tres hanggang hindi pa rin siya na natigil yung ulan. Patuloy pa rin guys yung ulan na dito. At yan, uh, bang baha na lang talaga sa ating tatay. Baha na guys, pinuntahan ko dito guys para makita guys yung sitwasyon sa mga kalsada na binabaha. Ayan, baha na yan guys. Baha na yan dito. Ayan, baha ang baha na talaga. Thank you so much guys for watching na aking nadaanan. Pinuntahan ko lang sandali na sobrang baha na talaga. Ayan.